Kung mababait daw ba ang mga Hudyo? Generally speaking, mababait ang mga Hudyo. Ituturing ka nilang kapamilya kahit na katulong ka ng kanyang nanay o ng tatay. Hindi mo sila tatawagin ng ma'am, sir, madam, senyor o don. Pwede mo silang tawagin kung payag sila ng nanay o ima, tatay o aba, sapta o lola, saba o lolo. Ang iba ayaw nilang magpatawag dahil hindi daw naman nila anak o apo, kaya ang gusto nila tawagin sila sa pangalan. Parang walang respeto, di ba? Pero yun ang kaugalian dito. Walang magalang na pantawag, kahit nga yung magbiyenan, ang tawag ng manugang, pangalan lang sa kanyang biyenan. Pero hindi yun nangangahulugan na salbahe sila. Yun lang ang kanilang kaugalian, pero mababait sila. Kung ikukumpara natin sa ibang bansa kung saan maraming mga domestic helpers, ay walang tatalo sa bansang ito. Pati sa kanilang batas, parehas sila. Hindi ka magiging kawawa. Kung may reklamo ka, aasikasuhin ka ng gobyerno, ng batas. Hindi nila kikilingan yung mamamayan nila. Parehas silang tumingin. At isa pa, pag nakatagpo ka ng amo na nagustuhan ka, siguro mabait ka o masipag ka, kahit tapos na ang trabaho mo sa kanila, wala ka ng trabaho, aalagaan ka nila. Anong ibig sabihin ng aalagaan? Yung pag may kailangan ka, pwede ka sa, nila, sa kanilang lumapit. Siyempre naman, hindi ka naman lalapit para <laughs> manghingi ng pera. Hindi naman tayo ganon. Yung halimbawa, dahil wala tayo ditong kapamilya, kailangan may kasama ka sa ospital, sa pagpapagamot, sasamahan ka nila kasi nga itinuturing ka nilang kapamilya. Meron pa ngang iba dito na nabibigyan ng mana pag namamatay na yung alaga nila kasi maganda siguro ang ugali at uh, mabait yung pamilya. Kaya yung ibang ang dating ay pangit ang ugali ng mga Hudyo, mali po kayo. Mababait ang mga Hudyo. Hindi one hundred percent dahil wala namang bansang perpekto, walang taong perpekto. Pero mas lamang na mas marami ang mabubuti at mababait kaysa sa salbahe dito. Wala pa nga akong narinig na minolestya dito. Siguro wala akong naririnig dahil baka one percent lang. Kasi dito pagka may reklamo ka, pwede kang magsumbong sa pulis. Lalo na kung ang irereklamo mo eh sexual harassment ay napakabilis ng kanilang aksyon. Kaya naman sila talagang bihirang-bihira kang makakarinig ng mga ganong kaso. Kasi nga, mabubuti sila. Yun lamang at hanggang sa muli.